Ayun oh, magandang umaga sa atin lahat guys. Sana maayos lang tayo guys. Ito yung higaan namin guys. Andyan yung ilaw. Kinakaya may tabing to. Yung sa taas meron din. Gawa ng malakas yung A C kasi guys. Ayan oh, bagong style. Sa gitna yung pintuan niya. Duktong yan. May joining sa gitna. Kaya ayan yan. Yan yung nagsisave ng life natin guys. Si Papa Jesus. Siyempre, pasalamat gawa ng tagal na dito. Dito pa rin ako. Malakas pa din. Ayan, may ilaw na guys. Pag gusto magbasa-basa bago matulog, sindihan mo yun para hindi makaabala sa kapwa. O, di ba guys? O, yan ah. Ito yung pinakapintuan sa gitna. Ayan. Yun. Sila, ayun, sliding. Sliding. Hmm, basta sliding. Yun. Tapos madali lang din siya anuhin, ah, labahan. Yung ginawa ko sa pantabing ko guys, tinahi ko yung dulo-dulo niya. Ganun lang guys. Maraming salamat. Maganda yan. Hindi siya malamig bak malakas sa A C.